So, hello guys, good morning, good morning. So, ito guys, highlights ko lang yung ating ano, paggawa ng ating gravy sa ating Friedchicken. So, hindi ko lang ipapakita ang kabuuan ng video. Pero pag mayroon kayong mga tanong, pwede kayong magtanong sa ating comment section kung paano natin ginagawa ang ating gravy sa ating Friedchicken. So, ito mga ka-business, ito na naman ang pinaka-importante dito, yung pag toasted natin sa ating harina. Kahit anong harina lang pwede natin gamitin sa paggawa ng breading mix, oh, breading mix, <laughs> sa paggawa natin ng gravy. So ito, tinutoasted ko muna ang ating ating harina. So bale, halo-haloin lang natin ng mabuti para maging pantay ang kanyang pagka-toasted ng ating harina. At saka natin siya bubuhusan ng tubig. So huwag kayong mag-alala kung parang siyang kunti lang. Kaya kasi mamaya yan, pag binuhusan natin ng tubig yan, mag ano pa yan, mag expand. So parang para siyang lugaw, magiging para, para siyang parang lugaw. Mag ano ba siya, maglaut, ano, ganun. Kasi tutubo yung ano, tutubo yung harina pag nabuhusan niyo ng tubig mamaya. So ayan, medyo pwede na yan, na brown na siya, na toasted na siya. So pwede na to mga business, pwede na to lagyan ng tubig na bali uh, sa gawin nating sabaw sa ating gravy. So ayan, ingat lang, sobrang init yan. Ayan. So ayan, haluin lang natin, ganun. Dandahan lang muna, kunti lang muna ating nilagay. Tapos mamaya, lagyan natin ulit mamaya pag lumapot na siya, pag matunaw na yung mga namumuo. Ayan. Tunawin lang natin yung mga namumuo na harina sa ating gravy. Ayan. So hindi na natin kailangan lagyan ng toyo pang pakulay. So kasi kulay <laughs> brown na siya. Kasi yung iba kasi hindi nila tinutoasted yung kanilang harina. Diretso lang sila nagpainit ng tubig tapos lagyan ng harina. Ganun lang ang sa kanila.
Pero sa atin mga ka-business, tintoasted natin yung ating harina para mas mabango siya. Kasi pag hindi kasi siya tinutoasted, hilaw, yung hilaw na harina, ilalagay mo, yung pinapa, ano lang, pagpakuluan mo lang yung harina. Hindi, hindi kasi mabango, hindi, hindi ko gusto yung amoy ng harina. Kaya mas mabango pag ganito ang gawin nyo. Itutoasted nyo ang ating harina bago natin lagyan ng tubig at saka lagyan ng pangpalasa. So, ganyan mga ka-business. So, ayan. Tunawin lang natin yung mga namumuo na mga harina para magiging maganda ang texture at makuha natin yung maga-, ang tamang lapot ng ating gravy at kanyang texture na maganda. Ayan. Paborito to ng mga bata mga ka-business, ang ating gravy. Ayan. So yan lang muna ang ating video for today. So pinapakita ko lang sa inyo kung paano natin yung unang step sa ating paggawa ng gravy. Ang kasunod nito mga ka-business is lagyan natin doon ng mga pangpalasa, yung beef cubes, paminta, at mga garlic powder at saka onion powder para mas mabango ang ating gravy. So, yun po mga ka-business. Thank you for watching and God bless sa ating lahat. At kung mayroon lang pala mga ano gustong makapanood sa ating pag yung full video sa paggawa natin ng gravy, mayroon ako mga full video na, na na-upload dito sa paggawa ng gravy. So tingnan niyo lang sa ating playlist, sa ating mga sa ating video, sa ating Facebook at saka sa ating YouTube channel. So yun po. Thank you.